Hindi maiwasang mangamba ng tinderang si Maria sa isang ginagawang parte ng National Road na sakop ng Barangay Irisan. Takaw disgrasya kasi ito sa mga motorista. Kwento niya, halos isang linggo na rin nang maumpisahan ang naturang konstruksyon.
Eh, tapos merong gabi, merong kwan, may dumaan na kotse, nabunggo. Sa ila natamaan yung ilalim. Mga dalawa siguro na sasakyan yun. O siyempre, eh, nakukuwan kami kasi siyempre madisgrasya yung mga sasakyan mapunta dito sa pwesto ko, di delikado. Dapat kung ginawa nila, tapusin nila para hindi madisgrasya bawat isa na kuwan, mga sasakyan. Lalo mga kuwan, kung minsan may tumatawid dyan, hindi makita kung may sasakyan na dadaan, di ano nangyari.
Ang tanging warning signages lang kasi dito ay sako-sako ng bato at reflektor, kaya ang motoristang si Emar hindi maiwasang madismaya.
Kasi pagka hindi napansin yan, dire-diretso, di bubulag tayong sasakyan dyan. Tingnan mo nga yun, kamay lang eh. Eh paano kung hindi napansin yan, lalo na sa mga matatanda na hindi malayo pa eh, hindi nila makita.
Anila, ang proyekto ay pribado at may pahintulot ng D P W H Baguio, pero ipinagtataka nila ang kakulangan ng safety signages dito.
Mga kontraktor ng communication yan, mga madam, talagang napansin ko na ano, na kurang yung ano, kurang yung signage. Uh, hinihintay ko na siguro bukas na matapos yung holiday, baka mag, uh, mag-ooperate yung kontraktor dyan na talagang pagsabihan ko.
Mensahe ng kapitan sa kontraktor at D P W H.
Na sana ay yung kontraktor niyan na gumagawa niyan ay dapat magbigay sila ng ano, maglagay sila ng ano, yung ano yon, yung signage na talagang reflector lalo sa gabi para kahit malayo ka, naiilawan ka agad na na na, na nakikita na may ano diyan, may signage na may ongoing construction. Kahit ang Public Work and Highways na nagbigay ng permit na mag uh, hukay-hukay sila sa kalsada ay sana pagtulungan namin na titignan.
Kakausapin pa ng barangay at D P W H ang kontraktor upang idulog ang kanilang hinaing tungkol dito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.